Hi guys! Welcome to my vlog. Magluto tayo ngayon ng um, kalderetang pork. Ayan, ginigisa na natin siya. So, lumambot na siya guys. And ang ano pala niyan, ilalagay natin tong mga patatas. Unahin muna natin yung tidbits. Maglalagay tayo ng tidbits guys. And U F C recipe. Yan. Lagay natin yung mga sauce. Lagay na rin natin to guys. Yan. Original Del Monte. And konting toyo guys para gumanda ang kulay. Ang pantimpla natin syempre, patis. Ayan. So, haluin natin. Antayin natin ulit siyang lumambot ng uh, bahagya. And tatakpan muna natin siya guys. Ayan. Balikan ko kayo mamaya guys. So ngayon guys, lalagyan natin ng gisantes para masarap. Ano yung ating lagyan natin guys ng ano, peanut butter guys para malasa. Ayan. Kalderetang buto-buto. Lagyan na rin natin guys ng liver spread. Ayan. C D O lang yung ginamit natin para masarap. Ayan. Mm-hmm. Haluin natin guys. Ayan siya. So ilalagay na natin to guys na mga ingredients na gulay. Patatas, carrots, and bell pepper. Ayan.
Mahina pa rin ang apoy nito guys kasi para hindi siya mabigla kasi mauubusan siya ng sabaw. Ayan guys, antayin lang natin na lumambot yung mga nilagay natin na patatas and carrots. Takpan muna natin. Gayatan natin guys ng sili. Ayan. Gayatan natin para mas lalong sumarap. Yung sili guys. Lagay natin. Oh, ayan na guys. Ngayon tingnan na natin kung luto na siya guys. Ayan. Ang bango, ang sarap ng amoy. Kaldereta po ito guys. Ayan. Ayan guys, sana nag-enjoy kayo sa ating mini vlog for today. Salamat sa pagsama niyo po sa akin. Thank you so much.